Ayan, hello guys. Mga karabas natin dyan. So, dati bike ang inano natin, pero ngayon susubukan natin itong bagong bili natin na gagamitin din natin sa Rabas. Itong bagong Honda XRM 125, which is nakuha natin to kahapon at ako pa lang ang mayroong ganitong kulay dito sa District 1 ng Albay. Kasi bagong-bagong dineliver sa Tabaco. Kaya Tabaco City, sa Honda mismo natin kinuha siya. So, ang nag-process ay Motortrade na rin. Nag-process. So, ito yung bagong Honda XRM 125. Sinubok agad natin siya kaya medyo basa-basa siya. No, dalawang beses natin siya sinubok sa rides. Mga malalayong pinuntahan natin, mga malalayong lugar. Wala akong naging problema sa kanyang takbo. Ang lakas humatak. Naghahanap pa nga siya ng speed eh. Naghahanap pa siya ng speed. So ayan guys. So yung upuan niya nilagyan kong cover para at least bumagay din ng konti. Kasi may natitira pa akong cover ng motor dun sa dati kong motor. Kasi yung papalitan ko na ng upuan. So ito ngayon ay dito ko nilagay. So ayan. So Honda XRM 125. Ayan ang Honda XRM 125. Ang kagandahan nito ay matipid sa gasolina dahil fuel injection na siya. So wala na siyang karburador, wala na siyang carb. So yun ang kagandahan niya. So habang tumatakbo ko, pinakikiramdaman ko yung sinasabi nila na maingay daw, malagatak. Hindi naman. Actually smooth. Then sinubo ko rin siya na may angkas. Smooth na smooth. Wala kang magiging problema. So sinubok rin natin na nag-angkas tayo at nagkarga tayo ng mga bag na dinala natin sa laundry. Walang problema. So napaka-smooth. Lalo kahapon, pagkakuha ko, pumunta kagad ako sa malayong lugar, sa kabilang bayan.
At talagang pinagmasdan ko, pinakiramdaman ko. Wala akong naging problema dito sa XRM 125. Talagang napakaganda ng takbo niya. At ang isa pang nakita ko rito ay mabigat siya. <laughs> Almost 100 plus kilo. So hindi ko lang alam yung specification talaga, pero mabigat talaga siya. Kapag binubuhat ko dito sa ano niya, ito dito sa ano niya, grip niya na yan. Mabigat. Mabigat siya. So yun. Pero kayang-kaya naman niya. Bumagay doon sa motor niya. Kasi matibay yung motor niya. Siguro dahil doon sa motor. At ang isa pang ano nito, pwede natin isa-isahin kung ano ba talaga yung features nito. So ayan, ito ang features niya. Pinaka main features niya ay, ayan, digital na siya. Ito lang ang problema ko dyan sa digital na yan. No? <laughs> Mahina tayo dyan. Dahil nasanay tayo ng analog. Sa sunod na vlog natin, titingnan natin kung anong meron dyan at kung ano yung pasok, kung ano yung negative at positive din sa digital na yan. So next vlog yon. So for the meantime, ang gusto ko lang ngayon, ang content lang natin ngayon, kung paano siya tumakbo, kung paano siya gamitin. Napakagandang gamitin, napaka-smooth. Parang ang gaan-gaan mo na dinadala niya. Yun ang kagandahan nitong Honda XRM 125. At talagang inalog-alog ko rin siya. Inalog-alog ko rin siya. Talagang, inano ko talaga, yung talagang <laughs> inalog ko talaga yung talagang kinakailangan maalog talaga siya. Firm na firm siya. So, wala akong naging problema. Firm na firm. Kapit na kapit yung mga tornilyo niya. Kapit na kapit yung lahat ng pagkaka-fix ng body niya. Kapit na kapit. So, wala siyang problema. So, ibig sabihin, as a whole, ang Honda XRM 125 ay isang napakagandang motor na pwede nating magamit sa pang-araw-araw. At hindi lang sa pang-araw-araw, pang-negosyo. At hindi lang sa pang-negosyo, maging sa papogi, pwedeng pwede to. Dahil napakaganda niya. No? Napakaganda niyang imaniobra. At ang kagandahan pa nito, yung dalawang manibela na yan, napaka-relax. Napaka-relax.
No, napaka-relax mo dyan. Kaya talagang hindi ka mangangalay. So napakaganda. Okay guys, so yun lang muna ang ating content sa ngayon. So abangan nyo yung mga susunod na vlog natin at iisa-isahin natin kung anong meron ang Honda XRM. No? At sa mga susunod pang vlog natin, iba-vlog natin kung gaano at kung paano siya kabilis tumakbo yung top speed niya. No? Ma-vlog tayo sa labas. I-pictures ko sa inyo yung lahat ng mga lakad ko nakasama to. Nakasama tong Honda XRM. Ayan. Actually, wala pa akong pangalan dito. So, hindi ko pa siya nabibinyagan. Kaya, comment below kung anong gusto niyo ipangalan dito. Diba? Baka magkaroon kayo ng idea. <laughs> Diba? At kung bibili kayo ng Honda XRM, napakarami ng variants color niya, napakarami ng design niya. So, itong sa akin, ang design nito ay Extreme. So, Honda XRM 125 DSX Extreme. So, hindi ko alam kung bakit tinawag siyang Extreme. Which is, ang alam ko, kaya siya naging Extreme kasi talagang ito yung bago nilang model na inilabas sa market. Na spoke and dalawang disc sa hulihan at sa unahan yung disc brake nila. So it is possible, isa sa mga tiningnan ko kung bakit tinawag na Extreme. So ayan guys. So for the last look of my Honda XRM 125. Wow. Very nice. Wow. Very nice. My Honda XRM 125. Till the next vlog, guys, mga karabas.